Ayan. Pwede naman tatay, balat mo dito tapos yung pera mo lang dito.
Video yan, sir.
Doon ka sa likod mo.
Good morning.
Ah, dito sa likod. Oh.
Sasalitaan mo, turnover.
Oh, papasalitain natin si tatay.
Ayan, ayan. Okay po.
Pirma mo dito, sir. Pangalan mo, sir, pirma mo. Live, live ba yan? Live?
Hindi.
Video, video.
Video lang.
Good morning sa mga guardians. Uh, sa hindi guardians, magandang hapon po. Si P C J S, C N C Fighter. Saan bang harap dito? Dito po. Harap nga dito.
Ano riyan, yan, yan.
Sige po, lalabas po.
At ang ating kasamahan uh, sa G I Guardian International sa ilang uh, ilang-ilang city headquarters.
Eh, oh. Ay, yung uh, si tatay, uh, pa, papasalamatan mo.
At ito ay papatunay na si P C J S N C Fighter bilang tapat sa Samahang Guardians.
Po.
Uh, dahil nakita niya isang wallet sa Bilong Batasan Road, uh, ginabalik ang kanyang wallet sa araw na ito. Ay balik hapon po ito nakita.
Tay, ano masabi mo?
Uh, maraming salamat sa Busilak at sa pagmamahal ni P G S Fighter, tapat bilang isang Guardians.
Oh. Tay, ano masasabi mo?
Salita ka lang tayo.
Kasi na, sasauli yung pitaka mo, sasabihin mo sa may aming kasamahan na ganito, ganito po kami, na sana, opo.
Ah, una-una, una-una, maraming salamat sa inyo. Ganito dahil ah, kailangan, kailangan maliit na halaga yan. Kaya doon sa lagayan natin na nagigipit, malaki na yan eh.
Opo, opo, salamat po.
Opo.
Opo, opo, opo.
Dahil pambabayad ko nga sana sa Meralco yan. Kaya lang eh, nagkang nangyari yan.
Opo tayo.
Kaya maraming salamat sa iyo at bumalik sa akin.
Opo.
Kaya sasamahan nyo na sana eh, dumami pa yung ano.
Oo.
Dumami pa ang lahi nyo.
Okay, tay. Ah, bali, saan ka nga tayo nakatira?
Talaga.
Saan ka po nakatira?
Sa bagong silangan.
Bagong silangan. Baka pwede.
Ah, sakto address, ano po?
Oo, di ba?
Ay, saktong address po.
Isang address mo tayo.
Sa ano, Mapayapa, Brookside Station, Bagong Silangan. Uh, kalulubog nga lang din ang bahay ko.
Ah, okay. Okay.
<laughs>
Ganun din po sa akin. Sa, nandun na ang bahay ko rin po. Sa Kasiglahan po. Lubog rin ako.
Oo.
Kung tutuusin po.
Hanggang second floor sa akin.
Oo, so, opo.
Ano?
Kung sa tutuusin po, yung pera, pera lang yan eh.
Sa, okay.
Nandyan.
Oo, kaya nga sa
Hindi tayo ano doon.
At sana po ang lahat ng kapatid ng Guardians makakita kahit kunting halaga, maaaring isauli sa kinauukulan.
Promise, nakabalik yung ano mo.
Saka yun lang, maraming salamat po sa taos pusong na pagsauli.
Okay, okay. Salamat tayo. Sincere sa kanina na hindi ako dumating. Naglinis na ako dun sa bahay.
Ah, hindi, okay.
Sa Kasiglahan.